Hello, hello mga katigang. Magpe-first ten minutes break na tayo. As usual, pag first ten minutes ay salad. Ito yung salad of the day. Uh, pasta. Tawag natin macaroni. Tinikman ko na. Masarap. Ito linagyan ko ng ano ng chicken meat. Ito. Tsaka lahat andyan na. Pati yung itlog mo andyan. Itlog mo, itlog ko, itlog natin lahat andyan. At saka kumuha rin ako ng dalawang dessert na pinolbohan, nilagyan ng polvo. <laughs> Ayan. Ayan. At saka aking panulak ay tiba-tiba na naman. Ayaw ko si Taso eh. <laughs> Ayaw ko si Taso. Mas gusto ko si Tibana. Okay, dok, yung mga katigang. Kainan na. Para mabusog. Ayan. Okay, dokie. Bye-bye.